Buti nakakunik ka.
May SIM card ako.
Di mo Di mo matawagan.
Nagpa-load na ako. Tinatawagan kita, kuya.
Natawagan mo ako?
Hindi nga.
Sa'yo din, hindi rin matawagan.
Kaya. Hindi rin nag-ring eh.
Ha?
Hindi rin nag-ring.
Baka may problema SIM card mo.
Ay, ibang SIM.
Pero naloadan yan.
Mm.
Ano nangyari?
Hindi kuya, ayaw, ayaw.
<laughs> Oo nga, tawag ko ng tawag.
Ayaw. Nag-ring, kuya, hindi rin.
Hindi.
Baka nag-refresh pa sa Pinas.
<laughs>
Kaya nandiyan ka, kuya. Niisip ko kung magkukubo pa ba ako.
Bakit kasi hindi ka nagsabi na ano?
Ayaw mo. Biglaan yun.
<laughs> Last minute ka na nagsabi.
Buti na lang available ka, kuya.
Yung mga kasama ko, binigay ko ng ano niya.
Yung ibang susunduin mo dapat.
Oo. Plaridel ka, no? Anong landmark mo?
Sa may Walter lang, kuya.
Walter Mart. Sige.
Di kasi ako nagpasundo, hindi nila alam. Nauwi ako.
Sino susundo sa'yo sa Walter?
Eh, ano ko yung girlfriend ng kapatid ko na kumain sila sa labas, ganon.
Ah, okay.
Susulpot lang ako.
<laughs> Surprise pala tong uwi mo.
Eme, eme. <laughs> Kaya naghanap akong service. Kaya nandiyan ka.
Buti nakita mo ako, ma'am.
Kaya ako. Daming TikTok eh.
<laughs>
Madami din nagsiservice sa inyo, kuya.
Maraming nag-ano. Yun yung padating ngayon, Taiwan lahat yun, tatlo. Ah, apat pala sila.
Anong oras?
Alas 3:55, magpo-4 ng drive nun. Iba air yata yung ano nila. Ano bang aeroplano mo?
Ah, Philippine.
Mm. Iba air yata yung ano nila.
Dami mo ngayon. Kasi nga magpapasko.
Oo.
Doon pala sa Taiwan eh, dami ng tao.
<laughs>
Late pa nga oh.
Ulit yung ano nyo, no?
Alas 11 na nga nakaalis na.
Three liners ang palo kayo, sir, no?
Ah, okay.
May ticket na kayo doon?
Wala, chance lang kami kasi <laughs> biglaan yung uwi.
Ah, biglaan? Yun lang. Karamihan kasi nun, parang fully book kasi mga ano eh. Labas, ang daming pasahero.
Chance lang.